Mula sa pagiging pantasya ng bayan noong dekada 90, hanggang sa pagiging isang tahimik na ina't negosyante sa Amerika, ito ang kwento ng dating aktres na si Joyce Jimenez. Si Joyce Hearn Reintegrado, mas kilala bilang Joyce Jimenez, ay ipinanganak noong March 21, 1978 sa Los Angeles, California. Lumaki siya sa US, pero sumali sa Miss Taguig, Hollywood noong 1996, kung saan nakuha niya ang titulong Miss Photogenic. Naging paborito siya ng Viva Films at sumikat sa mga sexy films tulad ng Bakit Ako Mahihiya, Ang Gusto Ko sa Lalaki, at Viva Hot Babe series. Hindi lamang sexy roles ang kanyang ginawa. Naging bahagi rin siya ng romantic comedies gaya ng I Think I'm in Love kasama si Piolo Pascual. Noong 2003, bumida siya sa Pinay P kasama sina Ai Ai de las Alas at Assunta de Rossi na nagpamalas ng kanyang comedic timing. Nagbago ang kanyang direksyon sa buhay. Pinasok niya ang negosyo at inilunsad ang sariling produkto, isang beauty line na tinawag na Private Joyce. Noong 2008, ikinasal siya kay Paul Eli Egbalic, isang miyembro ng US Air Force. Matapos nito, tuluyan na siyang nanirahan sa Amerika. Taong 2008 rin nang siya'y masangkot sa isang matinding car accident sa Pangasinan. Ito ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa kanyang pananaw sa buhay. Sa ngayon, isa na siyang full-time mom sa Amerika. May tatlo siyang anak at mas pinili ang pribado at tahimik na buhay kasama ang pamilya. Isang artista na hinangaan ng marami, at ngayoy isang babaeng nahanap ang tunay na kaligayahan sa simpleng buhay. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share. Salamat sa panonood!